Talagang LGU at LTFRB connivance talaga sa modernization dyan. Yung mga ruta ibinigay sa mga malapit lang sa kanila. I-renew na ang prangkisa namin. Dapat managot itong mga LTFRB at DOTR eh. Tinachop ang aming prangkisa. Pinapatay ang aming pamilya. Anong ginagawa nila? Nagrarally. Kasi gusto nilang hulihin kami. Maganda ba yung modernization na may mamamatay at saka kayo ay mabubuhay?
Pagbigyan natin, kanina pa siya taas ng taas ng kamay. Ma'am, pangalan niyo po?
Good afternoon, Mr. Chair. Ako si Lilian Sembrano, presidente ng Kabakod Negros Transport Coalition Bacolod sa Region 6. No? Gusto lang ako mag-comment doon sa sinasabing entrepreneur. Kasi kung balikan natin yung POVMT, kahit sa Kongreso, dinideclare na yan na unconstitutional at saka hindi pinag-aralan ng mabuti. Kaya nga, yung 81%, kahit ipatawag natin dito sa Kongreso yung mga operator, magsasabi yan na pilitan lang kami. Nga na nagpa-consolidate kasi mawala na kami ng pangkabuhayan after April 30. But sa Bacolod, ito ang nangyari sa amin. Yung LPTRP sa Bacolod, October 21 ina-approve, wala, hindi nakadaan yon sa public consultation. Tapos tama yon si Sir Raffy Idol Tulfo na talagang LGU at LTFRB connivance talaga sa modernization dyan. Yung mga ruta ibinigay sa mga malapit lang sa kanila. Yung mayor namin, nag-engage ng Egypt at nakataging pa sa kanya yung kooperatiba na Asinso. So, paano kami maniniwala? Ngayon, sa Bacolod at sa Iloilo, magrarally na ang mga nagko-coop at nagkooperatiba, yung mga modernized association. Anong panawagan nila? Dapat hulihin na ang mga kolorom. Kami daw ay kolorom. Ngunit, nang nag-declare si Usec Ortiga at saka si Chairman na kolorom kami, yung OIC namin ina-affirm na hindi kami kolorom. Yung prangkisa namin, hindi lang nila inirenew dahil sa deadline ng April 30, Mr. Chairman. Ngayon, at 35 days na ngayon, balik pasada, balik prangkisa kami para mabuhay. Ang gusto ko ngayon, narinig ko na yung magandang plano ninyo sa modernization. Ang Bacolod ngayon is 50%.
Hindi consolidated. Mabawasan pa yan kasi subject for review pa. So anong mangyari sa amin, majority kami na hindi consolidated? Walang prangkisa, patuloy kaming nagbiyahe. Kasi hindi kami nirenew, paano ang mga pamilya namin? So ngayon, patuloy kaming sinapsychological threat ni DOTR at LTFRB na hulihin kami dahil kolorum. Ngayon, i-declare nyo kami kolorum. Si Altura nag-affirm na hindi kami kolorum. So ano pala ang totoo? No? Bakit hindi nyo kami inirenew? Dahil ang sa amin niya, panawagan namin, ibasura tong consolidation deadline ng April 30 para ma-renew ang aming mga prangkisa. Ngayon, ang ginagawa ng LTFRB, mag-show cause order daw, magproseso daw ng mga requirements. Oh, first time kaming grupo nakatanggap ng show cause order. Ano ang sinasabi ng show cause order? May kopya tayo dito. Explain mo lang bakit hindi makancel o ma-revoke ang aming prangkisa. Ibig sabihin, pag ma-justify namin yung reason na idipinsa namin yung aming prangkisa, anong next? Siyempre, motion to allow renewal of franchise. So that's why, Mr. Chair, panawagan namin, ibasura yung April 30, i-renew ang aming mga prangkisa. At saka yung 81%, ipatawag yun. Kasi kahit kami magsasabi, napilitan lang yun ng consolidation. Pinipilit nyo kasi. Alam nyo ba kung sinong nakabenepisyo ng consolidation na yan? Kayo lang na mga opisyal ng mga kooperatiba at korporasyon. Tanungin natin sa ground yung mga operator na nagpa-consolidate. Hanggang ngayon, walang dividendo yun. Sa Bacolod at sa Iloilo, nagrally. Walang benepisyo. Masining sabi nyo, government sa benefits, wala. So paano kami sasabay sa modernization ninyo? So ang sa amin lang ganito, go-go kayo, congratulations, kung maganda sa inyo ang modernization. Pero sa amin, irespeto yung karapatan naming mabuhay ang pamilya namin. Kaya kami humingi ngayon sa mga senador na nandito, i-renew na prangkisa namin. Dapat managot itong mga LTFRB at DOTR eh. Tinachop ang aming prangkisa. Pinapatay ang aming pamilya. Anong ginagawa nila? Nagrarally. Kasi gusto nilang hulihin kami. Maganda ba yung modernization na may mamamatay? At saka kayo ay mabubuhay? Maganda ba yun? So anong klaseng programa ng gobyernong ito? So anong mangyayari sa Bacolod? Kasi nag-connivance, yung LGU, yung LTFRB, yung mga korporasyon at kooperatiba sa programa. Anong mangyayari sa amin? O sinubukan namin nagbiyahe. Hindi kami hinuhuli. Bakit?
Kasi hindi kansilado yung prangkisa namin. Hindi kami revoke.
Ma'am, sige. Pagbigyan naman natin ngayon yung DOTR. Alam niyo ba itong problema sa Bacolod? Aware ba kayo? 50% daw ang naapektuhan at hindi makapagbiyahe ngayon.
Thank you, Mr. Chair.
Salamat po, ma'am.
Yeah.
Ma'am Lilian Cipriano.
Si Chair Guadiz po magsasabi regarding sa percentage po, no? Idagdag ko lang po muna.
Hindi, pero alam niyo po itong problema sa Bacolod.
Yes, yes. Definitely po.
Ba't hindi niyo po ina-address? Ba't hindi niyo po inapuntahan o kinakausap sila?
Unang-una po, nagpunta kami mismo ni Chair Guadiz sa Bacolod po. And in fact, that was before the end of consolidation.
Kailan po?
In fact, after that po, tumaas po yung consolidation.
Eh sabi niya, bababa pa nga raw, 50%.
Hindi po. Sasabihin po ni Chair Guadiz yung tamang numero po ng consolidation.
Mr. Chair.
Pwede makita yung data, yung figures niyo, isabit niyo po sa amin. Hindi, kasi sinasabi niyo more than 50%, sinasabi niya 50 at bababa pa, yung iba napilitan. I tend to agree. Siyempre, kaysa naman mawalan sila ng buhay, napipilitan sila kahit na alam nila na hindi naman talaga ano yun, komportable para sa sitwasyon nila.
If I may, Mr. Chair.
Mr. Chair. Yes, nagpunta po kami sa Bacolod. That was 2 months ago. Kausap po namin si Mayor Benitez at saka yung sanggunian po at saka mga local officials ng Bacolod.
O puro opisyal, bakit wala yung sa ground, yung mga maapektuhang mga jeepney drivers operate? Bakit yung mga opisyal? Yan nga sinasabi niya, nagkukunibans daw kayo LGU at saka LTFRB, DOTR. Dapat pag ganon, meron doon sa ground kayong kinukonsulta din.
Yes, Mr. Chair. Ang rason naman kaya kami nagpunta doon, una, chinek namin yung estado ng mga kooperatiba, chinek namin yung route rationalization nila. And then, nung sinabi nilang may mga kakulangan pa po, agad ho namin na tinulungan, nirebisa ho namin yung local transport plan ho nila to accommodate more participants doon sa modernization program ho. We did that. Kaya po tumaas ng malaki because yung ginawa po namin together with Mayor Benitez and the Sanggunian po, inaddress po namin yung concerns ng mga transport leaders doon. So, meron naman ho kaming nagawa na win-win situation po. As to the figures, Mr. Chair, please give us a little more time. Chine-check ko namin ngayon sa opisina kung ilan ho yung actual percentage sa Bacolod City.
So paano yung sinasabi niya, 50% sa kanila nawala ng trabaho at hindi na alam ang gagawin? Paano po yun? Malaki po yung 50%. Eh kung 15%, medyo okay-okay pa sa tenga. Pero 50% masakit sa tenga.
ang apektado at nanganganib yung kanilang hanap buhay.
Mr. Chair, may I be at Mr. Chair, for Region 6, Mr. Chair, ang
Hindi, sa Bacolod po, kasi taga Bacolod pong nagsasalita kanina. Bacolod lang po tayo.
What we have, Mr. Chair, may we be given a little time? Ang nasa akin po is Region 6, which is an 83% ang consolidation rate po nila for the entire Region 6. May we be given,
For the entire region, pero yung sa Bacolod mismo, sinasabi nga po ni Ma'am Sembrano, eh 50% sa kanila ang apektado ngayon ang hindi pasok sa loob. At yung 50% na kabila ay napilitan lang at mababawasan pa yan, magkakaroon daw ng rally. So ibig sabihin, hindi maayos ang pamamalakad yun doon sa Bacolod kasi ang sinabi nyo kanina, kumonsulta na kayo sa mga LGU. Kayo-kayo nagkukonsultahan na hindi nyo sinama sila.
Dagdag.
Ma'am.
Mayroon tayong actually sinasabit dito sa Senate at saka sa Congress na yung reklamo. Mayroon tayong kooperatiba doon, pag-aari ng Cebu Peoples, taga Cebu.
Sino po may-ari?
Taga Cebu, Cebu Peoples.
Sino po yun?
Cebu Peoples po, ang may-ari.
Sino may-ari nun?
Parang kooperatiba yan galing Cebu.
Na pumunta sa Bacolod.
Pumunta sa Bacolod, siya yung nag-operate ng ruta kasi presidente ako doon sa Fortune Town. Sila yung nag-operate ng Cebu Peoples doon sa Fortune Town. Ngayon, ang mga operators dyan na malapit 40, 40, nagproblema na ngayon kasi parang yung lumabas sa media na nagrarally doon sa ano, na parang inaano nila, hindi nila pinalabas yung mga jeep, ang mga bus nila. Kasi tinitake over ng Cebu Peoples at mga hindi operator yung mga kooperatiba nila. Yung mga operator nila, wala ng mga right doon sa kooperatiba nila.
Oh. Okay, isang masingit.
Oo.
So, bakit niyo pinayagan itong Cebu Peoples na mag-operate sa Bohol? Dapat kung sa Bohol, taga Bohol ang mag-operate.
Mr. Chair, may I be recognized again po? That matter po na sinasabi niya has already been raised in an investigation conducted by the Committee on Transportation ng House of Representatives.
Ano pong result ng investigation niyo po, sir?
Meron na pong resolution din ng House. May we be given at least 24 hours to submit to you the report.
Yes.
Na-take up na rin po lahat yan. And yes, sir.
Okay, gusto ko pong makita yun. I'm really interested.
Yes, Mr. Chair. Within the 24 hours, nasa sa mesa ng ho ninyo yung findings.
Sige. Okay, for the meantime, hindi ko po suspend ko lamang to para magkakaroon tayo ulit ng hearing.